For today's video ay magpapakarera ako ng kariton.
Sa paglalakbay ninyo ay mayroon kayong madadaanan na bigas. Depende na lang sa inyo kung ikakarga nyo o hindi.
Sa larong ito ay dito masusukat ang iyong lakas, bilis at galing sa pagmaneho. Ginawa ko ang larong to para sa kapistahan sa aming lungsod sa Ginatilan at nagpapasalamat ako sa aming mayor sa pagsuporta sa larong ito.
Go! One lane! One lane la, kala! Sige!
At meron ding isang sakong bigas na 50 kilos at kung sinong maglakas loob na kakarga nito ay mapapasa kanya kung dala niya ito hanggang sa finish line.
Gago! Di matuyo.
Tubig, bay. Kung bugas ran? Ha?
Pawisan ako ng maraming singot. Tubig, tubig, tubig.
Tubig sa tubig.
Yeah.
Ha? Dagan sa mamaybay magkadalagan. Ayaw, wala. Di labot. Lakaw dito.
Ha?
Dito, aga dito. Ge, dalagan, dalagan. Laro madali. Gaya, oy. Ano na? Labot mo na? Labot na. Wala. Kira. Second. Kira. Bisa, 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 matay. Direra.
Good sisa. Tubig na pot.
Oh, wala finish line na, dili na finish line na. Ano ta? Amin na akong bugas. Akong bugas.
Dito. Champion! Ano masabi mo sa laro, Jisa?
Ano, Dario. Makabili man ako ng bigas, oy.
Sir. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Bibigyan na natin na sila pa premyo. Hindi na nanalo mga boss. Yung mga bigas niyan, consolation na niya yan. Sa kanila na yan. Yung walang bigas, bigyan ko na lang ng isang bigas. Nandun pa.